Sa morning na.
Sana ipaparinig si, ano, si Daniel Padilla.
Ano sabi?
Yung ayos na ng buhok.
Pwede naman niya, ano, request tayo kay ano, Daniel Padilla.
Ayun na, sige na, habang nagbibihis ako, Daniel Padilla.
Sige, ikaw na.
Ayun na.
Nasa iyo na ang lahat.
Di. Didila, didila ka pa eh. Nagpasulan dito.
<laughs> Wala ka!
Wait lang. Ayan na.
Yung parang magulo sa harap.
Kaya pakita mo nga kuya.
three five yan, Jay.
Ah, three five pre. Huwag na pala.
Maglikot ka. Ah, yung messy-messy.
Ah, yung nakabagsak daw na pausok.
Pakita mo nga kuya.
Alam mo na eh.
Patingin.
Ah, ano bang i-search natin? Daniel Padilla?
Hindi.
Pagka hindi nag Daniel Padilla, Sir Maki, papabago ko yung sa kasal. <laughs> Marunong pa sa kakasal eh, no?
Paano ba yun yung pag ganyan?
Wait lang.
Yung pa ganito daw.
Ay, pabagsak.
Mm.
Hmm.
Ayan po yung ano.
Pag ganyan.
Ayan.
Wax kailangan dyan.
Uh,
Okay. Hairspray kaya yata eh.
Tingnan natin dito.
medyo patulis sa harap.
Naku kuya, hindi yata alam.
Hindi na, nakaano kasi yung buhok mo na nakahawi kanina ng ano.
Ah, so, saksak mo nga yung plancha.
At basa. Ligo ka muna doon.
Ang cute naman yan. Try natin sa plancha. Para
Paplantsahin mo.
Hindi, papasok mo na lang. Ayusin na lang dito sa harap.
Okay na ba ba? <laughs> Paplantsahin?
Oo.
Para siyang flat, no, Sir Maki. Tapos naka, naka-flat tapos patulis sa harap.
Ano, pasok ka di.
Panguwi nyo na pala yung three points kaya dito. May tanong pala, tanong pala natin si Sir Ron.
Rule of third kuya, turuan mo kuya.
May three points na ito. Baka mas preferred mo yung
Rule of third.
Alright.
Magne-necktie ba si Tito Gerald? Tito, Tito Gerald, magne-necktie ka niyan?
Hindi, hindi.
Uh,
Si Rose kaya sa labas. Pwede pala sa dibdib.
ba't nakakulot yung buhok mo, kuya? No?
Ganyan lang talaga yung buhok ko. May texture ba?
Mamaya.
Hmm.
Ngayon mo na. Tama ba ginagawa ko, ha?
Meron siya, meron kasi siya dito dapat pa, parang patuloy siya sa
Mm, texture na lang mamaya.
Oo.
harap.
Mm.
Tama na gupit to eh.
Pero kailangan nga kasi yung nahawi mo. Nawax mo ba kanina yan, Dave?
Hmm.
Mm, kaya, kaya mahirapan nga siya.
Hmm, kaya pala.
Bagsak lang yun.
Gagawin pa rin ng best.
Titigil ko yung kasal kapag hindi natuloy.
Kung narinig mo yun, kaya ititigil ko ang kasal.
Okay.
Hindi ka baka
Titigil daw yung kasal pag di na-achieve yung hairstyle.
papaliguin ka muna para reset yung buhok mo.
Okay.
Iko-cover mo lang. Parang takip lang siya.
Medyo kasi patilos yung sa kanya, sa'yo pinantay mo eh.
Hmm.
Eh, si ano naggupit niyan eh.
Si Kiko.
Mm, si...
Pantay talaga yung tao mo.
Mamusok.
Request mo kasi pilitin ano eh.
Baka ano.
Pag na-gel yan, ano, Sir Maki, tas
Hindi.
Magkaganyan po, pwede siya. Pero try natin sa ano.
Texture na lang ako.
Okay, ba naman yung hairstyle niya sa wedding?
Ayun, yung ano niya.
Mm. Ikaw nga mag-gel nun. Rekta ka na dito. Kaya baka mauna pa sa'yo magpaayos nun si Daniel Padilla.
<laughs> Pwede naman kasi may photoshoot sila maaga pa eh. Kahit eh.
Hmm.
Kailangan yun yung hairstyle ko.
Mukhang mabait pala dyan eh. Oh.
Kaya pala siguro mga seven eh.
Oh, yun. Mukhang mabait. Hindi yung ganyan eh. Mukhang mabait doon.
Hmm?
anong mukhang mabait?
Oo, kasi dito.
Mukhang mabait.
Parang hindi siya mabait. <laughs>
Mas mukhang mabait.
Ah.
Ayan na, tumutulis na.
Pikit ka lang.
Ayan na, tumutulis na, Dave.
Yung pinagupit mo, patilos mo, huwag padiretso.
Mamaya ito, ano natin bisa. Uh, kung kailan yung shape.
Wax lang.
Tapos na
Ay, hindi ko na-achieve.
Parang gusto ko pa yung pagkaginulo ni Kuya yung buhok niya eh.
Parang hindi ko na-achieve.
Tingin mo.
No.
Tingin taas mo.
Napaglaruan ka na. <laughs>
Titigil Hindi ko nakuha.
Guluhin mo na lang na. Yung, yung, gino, yung naganon mo.
Papantay kasi yung buhok niya. Patilos yung kay Daniel.
Mm.
Parang pa-V.
Mm.
Kailangan yung ano, yung malagkit.
Wax.
Oo, wax.
Yan.
Yan. Okay na.
Ganyan.
Okay na.
Hmm, hindi naman yan eh.
Tigil ang kasal.
Hindi kinakasan.
Yung guluhin mo na lang, kuya, yung pagkano ginugulo mo, mas...
Ganyan lang. Yan.
Ayan, oh, ayan, ayan.
Ah, Messi.
Yan.
Oh.
Tsaka ko spray.
Yan. Kalma lang din. Kalma lang.
Ano na, okay na eh.
Nanginginig na yung leg ni Dave.
Ano na, makukuha natin yan. Itutuloy ang kasal.
Hindi papayag na maayos.
Parang ano, nahihirapan.
Ayan, meron ng ano.
Hindi na ako kasi magpapahaba ng buhok eh.
May texture.
Hindi ito na lang kung pa diretso pag ganyan mo.
Medyo guluhin mo yung sa pinakadulo.
Oo.
Yan, para hindi, ano eh.
Hindi pwede.
Nakita mo yung bagong babae.
Hmm, yung sa inyo may curve ng gano'n.
Hmm?
Pwede naman ako magbayad ng gupit eh.
Messi pala ang gusto.
Wala.
Pero meron to.
Lagi si Paul.
Meron. Pero kanya parang may tapos-tapos.
Ah, ano ko, pwede ko bumibili na lang.
Ah, ah sariling kusa na lang ng may pabarbero ko.
Pero may katabi na
Meron akong napanood doon ng sideline niya.
Tapos
Sa barko. Kaya na nabanggit ko.
dapat dito, ano na?
Yung sideline niya, nagugupit siya.
Aralan natin yan.
Ayan na! Naaano na!
Yeah.
Na-achieve na.
Ayan.
Yes, tutuloy ang kasal.
Tutuloy ang kasal sa twenty-five.
Ako, hindi maliligo niyan to. Siyempre bukas.
Uy, liguin mo yan.
Oo.
Sa school na yan.
Baka matutuloy.
Ay, magugulo.
Ayun nga pala, may school bukas.
Tignan ng konti. Pero tuloy pa naman ang kasal.
Ano pong masasabi niyo kaTechRam? Ayun, no? Parang Barbie lang, Tita Joe.
Huwag mo na iset sa buo.
Ay, set ng chicken sa buhay.
Wala kang zipper tie.
Wala, walang zipper.
Wala. Kaya kailangan siyang iset hanggang dulo.
I-ribbon. And then nakita ang ating
Hindi, hindi, hindi.
So ano dapat niya? Pahabain niya yung hair niya?
Yan.
Yan na ita.
Hmm, yan. Huwag mong galawin. Naka ano ka. Hairspray ka, hindi mo yan gagawin.
Ay, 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 parang hindi.
Ganyan.
Siguro pabawas ni Kuya yung sa gilid, no? Konti.
Yung dito, dito.
Mm, yan.
Palinis lang.
Tapos pag lumaki yan, pag ganyan mo, huwag pag ganyan, pag ganyan mo.
Hmm.
Ah, pero,
Hindi, hindi, hindi lang siya naka ano to kasi susuklayin pa itong pag
Hindi nga. Ayaw nga eh.
Ay, mo English, girl!
Pero
Tagalog.
Di ba sinabi ko naman?
ipalinis mo na lang.
Tagalog ko ron.
Taper. Taper.
Taper lang.
Ha?
Kasi kaya lang hindi mukhang malinis to dito.
Ano yung ilang beses?
Hmm.
Sabi yata
Kasi
Feeling
ng
tingin na, na nakatulog siya dito.
hair.
Hmm.
Huwag niyo akong inaano ha. Huwag ako sasabotage na ako.
Sana kay Sir Nino.
Ano, happy na naman sa hair mo.
Si Tito Gerald nakatitig kaya nun.
Hindi pass.
Ano daw to?
May Tita Joe.
Posing-posing.
Po.
Wala pa yung wedding gown ko dito pag
Makeup, makeup. Kapicture ka na kay Sir, hindi ba?
Ha? Oh, magpapashot ka doon!
Oo nga tayo. O tara naman.
<laughs> Ayun tayo, magpa-picture daw sila.
Nasaan ba si Sir?
Sir?
Hindi po. Iba po yung game. Yung best man daw po. Magpapapicture ng konting shot.
Ay! Eh, picture naman sa bigay.
Ayan, dyan, dito.
Profile picture.
Bagay naman eh. Nakako.
Pero against the light na siya eh. Paano magiging kuha niya yan? Hindi pwedeng pa ganun. Hindi, depende sa camera ni, ano, ni Sir.
Yun oh. Sa wakas. Isip ni Dave, sa wakas.
Ayan, meron ka pang spotlight, kuya.
May pumuputok ka pa.
Mm. Ayan, ginamitan na po ng spotlight.
Tingin mo na, tingin.
Happy birthday po. Laban mo na yung Julia.
Ayun, no? Grabe. Si Tito Gerald na. <laughs>
Kaya po ano?
<laughs>
Oo.
Mm.
Tinanggalan mo na ng trabaho yung...
Oh, ito ito ang trabaho.
Oh, yung, yung mukha tito, tingnan niyo.
Yeah.
O, di na.
Grabe yung ano ito, tagayos ng buhok, Daniel Padilla.
Si Daniel.
Mm.
Oh, gamitin mo to, Daniel.
Daniel.
Parang may highway ito eh, sinusukat niya.
Si Daniel.
Mm-hmm. May ganun pa. Sa
Pulido ka pa sa akin, nabubisit ako.
Saan ba kayo?
Tinanggalan mo ako ng trabaho.
Ayun na.
Oh?
Ang ganda.
Na-spray na ba? Hindi niya alam.
Isip, spray, spray.
Ang ganda.
Bukas ang mata.
Close your eyes, sir. Close your eyes.
Close.
Mm.
Napaka-oil!
Napunta kay Tita Jo.
Ang ginawa.
May pa-shake-shake.
Oh, naloko mo na si Tito.
Okay na.
Mm.
Ay, si ano na lang. Para, ah, sige, ano, brush.
Eyes face, smile.
Ano ba?
Ah!
Mm. Ang kulit ni Kuya.
Hindi mo struggle to, no?
Kumukontra na.
Nice. Ano siya?
Ano Hmm.
Galaw sa
Ikaw kasi pinahawak mo rito.
Mabasa na.
Pinahawak mo kasi siya eh. Namili ko sa... Magkano pa?
Pagod na rin pati yung birthday.
Taas. Wala mas malaki.
Wow!
Mas maliit nga po.
May ano dito sa collar mo.
Yung ng video, ma'am.
Ka na.
Yan.
Grabe naman ang mga best man na yan.
Oh, baka mamaya ko kamay.
The best.
Bango, bango.
Hindi na.
Pabango, pabango. Pabango. Ay, pabango.
Gold is gold.
Ka na.
Tissue, tissue.
Last word.
Okay na po. Hawakan mo yung... Wait lang, Tita Jo. Hawakan mo yung kamay, Tita Gerald. Pababa.
Okay po, tara na.
Okay.
Di nag-coach si Nino?
Hindi na.
Hindi, okay na.
Okay.
Yeah.
Simple. Hindi pa pala sila tapos.
Ay, ano ba yan?
Hindi pa pala tayo tapos. Ingay. Kuya, picture mo.
Malupit. Malupit itong mga best man na to.
Yung may forma lang.
Iba yung sa'yo. Iba yung sa'yo.
White lady!
Kung, tignan natin sinong pinakamagaling mag, ano. Parang may nag-aaray.
Yan.
Yeah.
Diba? Pwede na. Palag-palag na. Lang, punas, punas. Baka pagpawisan.
Kanina kuya, wala siyang tagapunas, basang-basa sa pawis.
Bagsak ko nga, naubos yung, naubos yung energy.
Si Kuya po kasi pinatulog po. <laughs> Taas lang yan. Taas. Laging chin up, chin up. Yan.
Wala pa naman pawis.
Wala, wala.
Mamaya ka mag.
No, yung ano, ayusin natin. I-kakambyo ko lang.